Mga kasensei, kamusta kayo? Ngayong araw, tayo ay mag-uusap tungkol sa walang tigil na debate sa pagitan nina Stephen Curry at LeBron James. Dalawang basketball superstars na nag-iisang mukha ng N B A sa nakaraang dekada. Pero sino nga ba sa kanila ang mas dapat tawaging Face of the N B A? Tayo ay maglalagay muna sa tamang perspektibo. Hindi patas kung sasabihin natin na si Stephen Curry lang ang face ng N B A, at hindi din patas kung sasabihin natin na si LeBron James lang ang face ng N B A sa nakaraang dekada. Ang katotohanan ay, silang dalawa ay nagtatakbuhan ng magkasabay sa malalaking laro sa huling sampung taon. Kung tutuusin, sila ang dynamic duo na hindi mawawala sa diskusyon. Ngunit sa labas ng court, magkaibigan naman sila. Walang personalan sa labanan, at ang alam nating lahat ay ang respeto at pagtingin nila sa isa't isa bilang mga magagaling na manlalaro. Kahit na mayroon ng mga lockdown positions para sa ibang manlalaro sa kanilang all-time starting lineup, si Stephen Curry ay nagdesisyon na hindi isama siya sa kanyang all-time starting five ni LeBron James. Iginagalang natin ang kanyang pagpili, ngunit hindi maiiwasan na may magsabi na isa siyang hater ni LeBron. Napag-usapan rin natin ang tungkol kina Tim Duncan at Giannis Antetokounmpo. Walang duda na si Tim Duncan ang greatest power forward of all time. Ngunit bilang parte ng isang hypothetical all-time starting five, mas pipiliin natin si Giannis dahil sa kanyang versatility at kakayahang maglaro ng iba't ibang posisyon. Ngunit sa huli, dapat nating isaisip na ang lahat ng ito ay based lamang sa aking opinyon bilang tagahanga. Ang pinaka-importante sa basketball ay ang magkakasundo tayo at ay respeto ang ating mga opinyon. Ngayon, itanong namin sa inyo, ano ang inyong all-time starting five? Ang inyong opinyon ay mahalaga. Hindi maaaring magkapareho tayo, subalit respetuhin at tanggapin natin ang mga pagkakaiba natin. Iyan lang mga kasensei, salamat sa pagmamahal at suporta. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel para sa iba pang mga pag-uusapan at balitang taga-basketball. Ito ang inyong P H Sensei, hanggang sa susunod na kwentuhan.